So, good morning mga koys, no? So, aniya kami diri sa Bogo, no? So, kauban ako ako ang pamilya. Yeah! Kay nag Adali. So, advance celebration mga koys, no?
Advance celebration.
Kay kuan man, ah, pareho man mi na ay mga trabaho na lisod kaayo mga koys. So, mao na mga koys, no? So, ani ra mi sa Bogo diri sa may playtime dapit kay para pod malingaw ang bata. So, mao na mga koys. So, stay tuned mga koys kay ato ta sa suod ron mag video ta sa ah, duwaan sa mga bata kay mao ra gani lingaw sa bata mga koys, magduwa-duwa ang bata. Diba? Mm.
Apil sa
<laughs> Bata pa man ka, batag height. <laughs> Bata batag height ah. Yeah.
Okay lang. <laughs>
<laughs> Uh, hello nak nak. So, mag-advance celebration day mi ani sa akong bugoy di ay na. Mm. Mm. Ah, lipay kaayo kay makaduwa na siya. Ah. Ay pagpalabi na kog dagan-dagan na kay naa pay kung gisingot na mao. Ay pagpalagi ay pag ay pagpalagi nak ay pagpalabig dagan-dagan kay naa pay duwa sa suod ron. Ha? Hmm. Maubos na na imong singot ron. Ah, sige na. Stay tuned.
So karon mga koys, musod na ta diri mga koys, no. So mao na to mga koys, no. So naa nami diri sa second floor mga koys. So amo nang gipangita ang playtime mga koys, no. So naa ra diri sa kilid ang playtime mga koys, dara oh.
Nak.
Tan-awa mong bugoy, excited kayo dara, apil ng mama kay mura kuno siyag bata, batag height.
Eh, eh.
<laughs> So mao na mga koys, no, atong pangitaon ang playtime diri sa kilid mga koys. Dara ang playtime mga koys. So atong paduwaon diri ang bata mga koys, no, kay para maka-explore, maka-build og naa siya mga extra curricular mga koys, no. So mao na. Pati ang mama mga koys, no, di siya palupig kay enjoy kuno niya ang iyang pagkabata. So mao to mga koys, no, nanganaog mi sa second floor kay wala pa man nagsugod ang playtime mga koys, no.
Ikaw, unsa may may kasulti? Unsa may may kasulti sa video ni Papa?
Aman. Basta, naa mi dire. Kapoy ko.
Nga naman. <laughs> Nga naman.
Ay, nako.
Nga nagkapayon ka?
Wala pa nag-open mga budoy.
<laughs>
Kay alas diyes pa man sa buntag ang ilang abli mga koys. So naa sa mi diri sa seven eleven aron mag-snack sa mi ginagmay niya kaon dinagto o char unsa ba. Tambay sa diri ginagmay mga koys, no, kay bugnaw kayo ang aircon nila diri mga koys. So kay alas diyes naman sa buntag mga koys, no. So fast forward na ta mga koys, naa na di ay ta diri sa playtime mga koys, no. So mauna nagparehistro na kami mga koys, nagbayad nami sa entrance mga koys. So mauna na mga koys, magduwa na mi taod-taod. So apil day ang mama ug papa na may libre nga usa ka guardian mga koys. So Bayad lang sad si Papa mga koys para makaduwa siya sa suod aw unsa ba.
Excited na. <laughs> Ba ka? Ha? Nak? Nak nak. Magduwa ka?
Dara ang mama ay naguna-una gyud ang mama ay so di gyud magpalupig sa anak di ay. Nya kalma lang sa ta dabita nya barugan nato kay magduwa na sad ta.
Yeah.
Alright, let's go mga koys.
Dere. <laughs> Far away. Mag-video ka?
Ug dara mga koys, magduwa na ang among bugoy. So dara mga koys, diri siya sa firefighting equipment mga koys no. So nagsuot-suot na siya og helmet mga koys no, kay gusto niya mag firefighter daw siya. Sige lang nak, gulang na kung unsay gusto nimo. So support lang ka ni mama ug ni papa, okay? So naa pay mga bakho-bakho mga koys oh. So mao na malingaw gyud ang mga bata diri mga koys no. Nindot gyud basta naay time mga koys no, mag-getting together gyud with the family mga koys no, kay mas ma-enjoy man gud niya. Nindot sad kaayo na siya maka-build up sa bata sa memory mga koys no. So dara mga koys.
And the doctor said, no more monkeys on the bed. Yan, lubat na ni Ron. <laughs>
Og diri na lang tama na tong video mga koys no, kay palubat na akong cellphone. Salamat.